Ako gay may kwento. Minsan may isang lalaki na idamot ng gabi sa pag-uwi galing sa trabaho. Ay siya, gabing-gabi na eh. Sa sobrang pagod at gutom, ay siya nakituloy sa isang bahay para lamang baga makahingi ng tubig. Napansin niyang walang tao. Ay kainaman at mayroong refrigerator. Sa sobrang uhaw at gutom ay siya, binuksan ang refrigerator. Hala! Ay kagulat at may nakitang putol na ulo. Asya pala talagang haunted house ang kanyang natuluyan. Sa sobrang takot ay sige, haripas ng takbo sa ilalim ng lamesa. Digat may napansin sa ibabaw ng lamesa, may bandehadong nakatakip. Aba, sa sobrang gutom ay tiniis ang takot at binuksan. Ay siya, laking gulat niya. Wala nang kutsinta, kuto na laang natira.